Hanggat suot-suot ko to, lagi akong napapanatag at palaging nagtitiwala sa kanya. Hey guys, it's me Jovi and welcome back to my YouTube channel. For today's video, we're gonna do makeup Q&A. So, naisipan ko lang dahil wala akong ginagawa is mag-makeup Q&A ako. At dahil wala akong mga followers na pagtatanungan ng mga questions, nagtanong na lang ako kay ChatGPT ng mga random questions na pwede ko sagutin while doing my makeup on live. But first, disclaimer, I'm not a makeup expert. Hindi ako marunong mag-makeup actually. Marunong na ako magpahid-pahid. Unang-una is nag-moisturizer na ako. Ayan. Kung nakikita niyo, moisturize na ang ating face. Ito yung ginamit ko. The original. Ito ang aking gamitin sunscreen. Hickory, Hickory. Blind. Ala, ang dami ko nalagay. Let's see kung mag-white cast. Simulan na natin magsagot ng question. First question is, what kind of person are you when no one is watching? So, ako, pag walang taong nanonood, isa akong sad girl. Iyakin. At madalas akong umiiyak pag mag-isa ako. Lalo na pagka marami akong iniisip na mga problema, ganun. Hindi naman pala madalas. Iniiyak ko lang talaga kapag mabigat na sa pakiramdam, ganon. And hindi ako nag-open ng problems ko sa ibang tao. Ako lang mismo sa sarili ko yung nag-solve ng problem ko at nakakaalam ng problema ko. Malalaman lang ng ibang tao yung problema ko pag hindi ko na kayang solusyonan sa sarili ko mismo. Lalo na noong nakaraang taon. Hindi ako nakatulog ng yung matutulog lang. Itatabi mo yung phone, tapos matutulog ka. Hindi ako nakakatulog ng ganun. Kailangan makatulugan ko yung phone ko nang nanonood ako ng something. Yan, nood ako ng nood. Tapos hanggang makatulog na ako. Yun. Pero ngayon is, nakakatulog na ako nang tinatabi ko yung phone ko. Pero may nagsasalita sa phone. Tapos ayun na yung pampatulog ko. Ganun. Mag-primer muna ako. This is Zero Pores Primer from O2O.
Oops, ayan yung itsura niya. Next question, how do you deal with stress or sad days? Ayun na nga. Madalas, pag mag-isa ako, nakakaisip ako ng mga malulungkot na bagay. Hindi ko naman sinasadyang iniisip. Pumapasok na lang talaga sa isip ko. Okay, so paano ko nadideal yung ganong stress? Ano? Iniisip ko si Lord, nagpe-pray kay Lord, and simula nung meron tong ring na to sa akin is napapanatag ako pag naaalala ko na may yung nakasulat dito na trust God. Napapanatag ako pag tuwing naiisip ko, may suot ko tong singsing na to. At palagi lang dapat ako magtiwala kay Lord. Next natin, magko-foundation na tayo. I mean, concealer. Magko-concealer na tayo. And ang ganda nito. Ang ganda ng applicator niya. Oh, doe foot. Ang laki. Perfect. So, magko-concealer lang muna tayo. So, next natin, foundation. Next question na muna din tayo. What is one thing misunderstood about you? Ang lagi na misunderstood sa akin ay akala ng lahat masungit ako. Ang ginamit ko pala, ang gagamitin ko palang foundation is Pink Flush Lasting Matte Foundation number 2. Yun na, ang lagi na misunderstood sa akin is na masungit ako. Actually, hindi ako masungit, guys. Swear. Yung mukha ko, lalo na pag nakaganyan ako, mukha akong mataray, masungit. Pero hindi masungit talaga, guys. Sobrang ano ko nga eh, sobrang cheerful, bubbly, ganun. Lalo na pagka ka-vibes ko yung mga taong kausap ko. As in, sobrang ano, bubbly ko, cheerful, happy lang, happy kid, ganun. Pero kapag mga hindi ko kakilala, hindi kasi ako friendly, guys. Like, hindi ako makikipag-usap sa bagong tao kapag hindi sila yung unang kakausap sa akin. Mga ganun. Or, kakausap ako ng tao kapag may kasama ako. Alam mo guys, matapang ako pagka ano, may kasama ako, mga pamangkin ko, ganyan. Sobrang tapang ko. As in, kahit ano, kung anong tao dyan, kakausapin ko. Pero pag mag-isa lang ako, ay, boss. Shut ang mouth ng ay above na ito. Next natin is eyeliner. Ayan. So, hindi ako magta-talk while nag-eyeliner dahil hindi ako marunong nito at balikan ko na lang kayo pagkatapos. Bugs. Ayan, may eyeliner na ako. Nakikita nyo ba? Manipis ang nilagay ko this time. Wait, mag-answer pala muna tayo ng questions. So, Ito, next question. Are you a night or morning person? I am a morning person po. Kahit gusto ko mang maging night person. Pero hindi ko, dati, mga natutulog ako mga 11, 12, kaya ko. Pero dahil nandito ako kay ate ko at sobrang morning person silang lahat, hindi ko caring, matulog na ng, hindi matulog ng tulog silang lahat, ganun. So, morning person ako ngayon. Pero kaya ko naman both. Next natin eyeshadow from Lamea. Next question. Do you forgive easily or hold grudges? Ako, I forgive easily kapag ka nagsasorry yung tao. Pero pag hindi nagsasorry, ba't papatawarin? Wala namang nagsorry. Ganun. I forgive easily po. <laughs> Mag-eyeshadow lang ako. Yeah. I'm done mag-eyeshadow. Next naman natin ay... Hindi ako nagkikilay, but let's try. Try ko lang. Di ako marunong eh. Pati nga yung shape ng kilay ko, di ko alam marunong ayusin. So, ito gagamitin natin. Ayan siya. Ganyan siya. Color brown siya. Tatry ko lang. Pero bago yan, magbasa ulit tayo ng question. What's something you're still learning about yourself? I'm still learning about myself. Siguro, inaaral ko pa maging tungkol sa sarili ko. Maging friendly. O, diba? Pumangit. Parang busog lang na linta. Pero yan na. Yan ang nakayanan eh. Sorry na. Next question. Question ba? What is your guilty pleasure? Chocolates. Chocolate, chocolate, chocolate. Chocolate, chocolate, chocolate. Kapag ka nakakita ko ng chocolate, tas gustong, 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 gusto ko talaga bumili. Ang dami kong binibili, tas isang upuan na uubos ko. Ganun ako kalala kumain ng chocolate. Di ko alam kung ako lang. <sighs> Ayun. Next question is, if you were a fruit, what fruit are you and why? Kung magiging prutas man ako, ay gusto ko maging watermelon. Watermelon dahil bukod sa favorite fruit ko yon is dahil sobrang sarap niya. Next natin ay blush. Ito lang yung gagamitin ko as blush, yung Dazzle Me Lip Tints na in the shade Swipe Up. Ayan! Hindi niya man makita, di ko alam kung bakit. Next question. What's one useless talent you have? Isa sa pinaka-useless talent na meron ako ay, yun nga, pagkain ng isang buong pakwan sa isang upuan. Next question, what's something you used to hate about yourself but now embrace? Isa lang naman iniisip ko dyan at kitang-kita niyo siya ngayon. Kitang-kitang-kita niyo siya ngayon. Which is yung noo ko. Hate na hate ko dati yung noo ko. Ganyan, tignan niyo naman, te, oh. Pinaka-hate ko to dati. Pero simula nung inaasar-asar nila ako, binubully nila ako dahil sa noo ko, natuto ko siyang mahalin. Kasi bigay ni Lord to, no? Binigyan ako ng gantong kalapad na noo, so I should embrace it and love it. What's one fear you faced and conquered? One fear that I faced is living alone. Ako lang dito mag-isa. Tapos yung mga kapatid ko, may sarili-sarili nilang silang buhay, bahay, pamilya. Tapos nung time na nawala si mama, nag-aaral pa ako nun. So, no choice ako kundi tumira dito. At dahil sinong titira dito, di ba? So, ako yung tumira dito. Meron namang mga tao dito, mga boarders, ganun. Pero sa isang room na malaki, mag-isa ko lang. Pero nung tumagal, nasanay na ako mag-isa. Meron yung pamangkin ko dito noon. Ay, wala. Wala pa yung mga pamangkin ko dito noon kasi nung, first year college ako, high school, senior high school pa lang yung pamangkin ko na isa. So, nung second year ako, nagkaroon na ako ng kasama dito. Yun. Yun yung takot na takot na mag-isa. Tapos, hala, paano yung ganito, ganyan. Sobrang nanibago ko nung nawala si mama ng mga unang taon. Walang gigising sa akin. Tapos, bahala ako, malilate ako pupunta sa school. Ako magluluto ng pagkain ko. As in, simula nung nawala si mama, biglang alone. All alone ako. Walang kasama. Ayun. Yun yung fear ko. Fear of being alone. Na na-conquer ko naman na ngayon. And ngayon, mas gustong-gusto ko mag-isa na ngayon. Yun. Next question, bago tayo mag-lipstick, is, have you forgive someone who never said sorry? Yes. I've forgiven someone who never said sorry. Next question. What lesson did pain teach you?
Lesson that pain teach me. And sobrang dami kong naranasan na pain, hindi to alam ng ibang tao. Kasi nga gaya ng sabi ko kanina, I keep every pain that I experience sa sarili ko lang. I solve it myself. Iniiyakan ko yun ng sarili ako lang. Never akong masasabi kahit sa mga pamangkin ko na kasama ko dito before, hindi nila nalalaman yung mga problems ko. Never ako nagsabi sa kanila. After ko iyakan yung isang bagay, mawawala siya ng bigla sa isip ko. Tapos, pag naisip ko na naman, iyak lang, gano'n. Tapos, mawawala ng saglitan, gano'n. Tapos hanggang sa masasolve ko na. And then, dun na. Okay na ulit. Pero yung pagkawala ng mama ko, ang malalang pain na naranasan ko. Ala, I think nakwento ko na yun sa vlog ko, pero sa ibang kwento na lang ulit yun kapag gusto niyo pa ulit malaman. Kasi mahaba yun, sobrang haba. Ay wait, nasagot ko ba yung tanong? Ang lesson na natutunan ko sa pain ay pagiging strong, optimistic, at ano pa ba? Ayun. Pagiging matatag. Hindi ako matatag actually. Kung alam ko nakikita ng mga tao sa akin is bubbly, cheerful, happy. Pero yung totoo ako is under this mask, sad, sad girl, emotional. Sobrang daming naiisip na kung ano-ano. Pero okay lang ako. I'm okay, guys. Kung may makakapanood man na kakilala ko dito, I'm okay. Kahit ganun, I'm okay. And kaya napapakita ko sa mga tao na, kaya ang napapakita ko lang sa mga tao ay happy, bubbly, na ako, is because ayoko nang idamay sila sa kung ano mang iniisip ko. Kasi every person has problems. Alam ko yun. Lahat ng tao may pinoproblema na ayoko na makadagdag pa sa problema ng iba kung kaya ko namang solusyonan. Pero hindi naman lahat ng problema ko is kinikip ko lang sa akin. Yung iba na hindi ko kayang solusyonan, like about money, about something, ganon. Basta, yung hindi ko lang talaga kaya. Yun, doon ako nagsi-seek ng help sa mga siblings ko. Biglang napasuklay. Last question na muna bago mag-lipstick. What makes you feel worth Even on bad days. Thankful pa rin ako sa life that God has given me. Thankful ako sa lahat ng blessing na binibigay ni Lord sa akin. Lagi ko iniisip si Lord during bad days and happy days. Kaya matatag ako. I have my God, our God, our Lord and Savior. And hanggat suot-suot ko to, lagi akong napapanatag at palaging nagtitiwala sa Kanya. That's it. That's the end of the Q&A. Ang haba ng video na to, but I will edit this and sana maraming mapanood because sobrang laki ng part ko na issue na share ko sa video na to. Unexpected yung mga questions kasi nung sinusulat ko to galing sa ChatGPT, akala ko mga simple basic questions lang to, pero ang lalalim pala. So, kung mapapanood man to ng mga tao, sana matutunan kayo sa video na ito. Huwag lang yung pag-makeup kasi hindi talaga ako marunong mag-makeup eh. Ayan, so that's it guys. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe. And meron akong song na pinagawa kay AI. Sana magustuhan nyo.